Mahal mo talaga si Tupe. Hayaan mo na lang ba na mapunta sa iba yung minahal mo na dati pa?
Hindi, hindi. Mali, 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 mali. Diyos ko, anong gagawin? Walang to. Ay, ay,
Ang importante matuloy ang kasal, di po ba?
No, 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 no. This is not good.
Bukas na ang kasal, nasunog pa yung gown? Tol, nasunog o sinunog?
Hindi aksidente ang pagkakasunog sa gown. May sumunog nito.
Hindi totoo yan. Di magagawa ni Luz yan.
Eh, kitang-kita siya eh.
Sigurado ako may paliwanag si Luz dyan.
Huwag mo isipin na masama yung ginawa mo. Hindi natin alam, baka ito yung sign na kailangan niya para malaman niya na hindi pala niya talaga dapat pakasalan si Monique.
Manhid ka ba? O nagtatanga-tangahan ka lang? Tupe, mahal kita. Mahal na mahal kita.
Luz. Should the bride be drinking before the wedding day? Wala bang pamahiin dyan, Monique?
Leave me alone, Peter.
Sige. Iiwan kita dito, alis ako. Pero alam mo, gusto ko sumama ka sa akin. Dahil pag sumama ka sa akin, pagpapasalamatan mo pa ako. Dahil magugustuhan mo yung pakikita ko sa'yo.
Tama na, Peter. Wala na akong panahon para sa games mo.
Sige, sa akin wala. Eh kay Luz.
Luz, magkaibigan tayo.
Yan nga sinasabi ko eh. Pinilit kong maging masaya para sa inyo. Sabi nila, di ba? If you love somebody, set them free. Pero paano? Hindi ko na lang ba mamahalin ang sarili ko? Hayaan ko na lang bang masaktan ang sarili ko sa pagpapalaya sa'yo? Hindi ko ba man lang paglalaban ang pagmamahal ko sa'yo?
Luz, mahal kita. Isa ka sa pinaka-importanteng tao sa buhay ko. Di ba? Alam mo naman yon.
Pero kaibigan lang.
So, ang pagsunog mo sa gown ko, lahat yan planado para agawin mo sa akin si Tupe.
Hindi. Monique, hindi. I'm sorry. Hindi ganoon. Pero Monique, mas matagal na kami magkakilala ni Tupe. Mas matagal ko na siyang kaibigan.
Exactly. Kaibigan. Kahit kailan hindi ka niya nakuhang mahalin. Kaibigan!
Monique. Monique, tama na.
What? Are you taking her side?
Hindi. Wala akong kinakampihan. Wala naman akong dapat kampihan sa inyo eh.
Monique, una ko siyang minahal.
Ano yun? Ano yun, Luz? First come, first serve? Yung bang ibig mong sabihin just because una mo siyang minahal, sa'yo na siya? Ikaw ang may karapatan? Ang kapal ng mukha mo talaga, no? Okay. Tanungin natin si Tope. Ano, Tope? Mamili ka sa amin dalawa. Sino ba talaga mahal mo? Si Luz o ako? Sabihin mo sa kanya.